Maayong adlaw mga boss, dahil sa mahilig talaga tayong mga ngulikot ng mga bagay-bagay at mga buhay ng iba, ay ito, ayusin natin itong sirang charger. Portable charger pala to ng barko mga boss, pang backup nila. Tatanggalin ko ang fuse kasi sabi nila pumuputok daw ang fuse kapag ginagamit, kaya pinalalagyan ko na lang ito sa kanila ng bago, bago nila dito sa shop. Ngayon itatanggalin na natin tong kanyang pangitaas na cover gamit ang Allen wrench na 2 mm at meron pala tong 6 na tornilyo. Sa nakikita nyo ngayon mga boss, bagong-bago pa nga lang tong portable charger na to. So ito na, natanggal na natin ang kanyang cover. At ito mga boss, may napansin ako sa kanyang wire galing transformer. Ayan, putol ang isang terminal. Papunta ang terminal na to mga boss dito sa kanyang diode rectifier. Hindi sa sinisiraan ko ang product na to mga boss, pero ang napapansin ko lang sa charger na to ay wala siyang blower. Hindi kagaya ng ibang mga product or mga charger mga boss na may mga malalaki mga blower. Ngayon ay magtuslok-tuslok na tayo ng ating multimeter. Pang marka bahala lang tong gawa natin mga boss, chamba-chamba. Dahil sa may tunog na ay goods na yon. At ito namang diode ay hindi tumunog ay bad na to. <laughs> Ganyan lang niyang kabisik ang pag-ilik-ilik. Kunting kalikot at tuslok-tuslok, money na. <laughs> At dahil sa busted tong ating diode ay tatanggalin ko na to mga boss. Meron tong lock na bolt. So bakit ko pala sinasabi na importante na merong blower ang ating mga charger? Kasi nga mga boss, dito sa engine room ng barko ay sobrang init talaga, at kung gagamitin natin to ng babaran ang ating charger, sigurado mag-overheat yan. Medyo nahirapan talaga ako sa pagpapilit nitong ating sinusolda mga boss, no? <laughs> Yan, kitang-kita nyo naman, umuusok-usok lang yan pero hindi yan pumipilit. <laughs> At ayun na nga, <laughs> nahulog pa. <laughs> Diyos mio. Medyo maliit lang talaga itong aking soldering gun. Hindi siguro kaya nito ang mga makakapal na kanyang soldahin. Pero dahil sa makapal ang mukha natin ay pagtsatsagaan natin to na pumilit. Pumilit ka na. <laughs> Maawa ka. Actually mga boss, hilaw-hilaw na electrician lang talaga ako. Itong paggamit ko ng multimeter at pagsulda-sulda ay atik-atik lang talaga. Pero sa maniwala ka't sa hindi ay marami talagang nagpapaayos sa akin. For example, kagaya kanina, meron akong inayos na 5 mga unit. Tapos bukas mga boss, 5 unit din ang ayusin ko kasi babalik yun sila. <laughs> Dahil sa sobrang henyo ko mga boss, ayan, gumawa ako ng paraan. Nakita nyo naman kung paano ko ginawa. Pagka matagal ka na sa larangan na to at eksperyensyado at well-trained ka talaga, ay siguradong marami kang mababack up na mga talento. <laughs> Itong terminal lug mga boss, ay solda pa rin natin yan, syempre. Ito yung mga trabaho talaga mga boss na masasabi talaga na may-ari ng appliances at nagpaparepair sa'yo na meron ka talagang ginawa. Ngayon ay pagmamayabang ko na sa inyo ang tibay niyan. Ayan oh. Oh, sus, tibay na yan. So sa punto na to, ibabalik ko na sa pagkabit ng ating diode mga boss nang makapag-testing na tayo at ibobolt ko muna to. Pagkatapos nito ay ipaplastar ko na tong dalawang clamp natin para sa positive and negative terminal ng ating battery. Kasi titestiran natin to ng multimeter. At ngayon mga boss ay kukunin ko na tong kanyang plug para ipapaslak na natin ang kanyang power supply. So dahil sa matagal ako ay magsha-shoutout muna tayo sa aking mga solid fan subscribers and followers. Maraming salamat po sa inyo mga boss sa pag-share and like sa ating mga walang kwentang mga kabuluhan ng mga videos. Mag-iingat kayo sa pagbunal dyan. At ito na mga boss, paslak ko na. Yan, saksak na. Pagkatapos ito ay on na natin ang ating power supply switch. At titignan muna natin kung may umuusok ba. <laughs> Ayan, wala naman so far. So balik, on, off. Ayan. Oh, wala talagang umusok eh. Ngayon, titis-tisiran. Ay, nabubulol pa ako. Na-excite kasi ako mga boss. <laughs> Ha. Ngayon, ito na. Dalawang alligator clip or itong clamp. Oh, Yan, so meron voltahe, no? 13, oh, 14, oh, 11, 10, 12, oh, ganyan, meron voltahe, all right. So pag may masira kayong ganito mga boss, ay ayusin at titignan nyo muna ang loob. Huwag nyo muna dadalhin sa electrician kasi baka magkapera sila. <laughs> So yun lang, ingat sa biyahe. Ambrot!